Dapat yung pagtaas ng sahod dito sa ano, Pilipinas kasi sa ngayon masyadong tumataas yung bilihin natin, tapos yung sahod hindi hindi ganun ka-effective per year yung ano, pagtaas niya.
Sa rise ng uh, inflation, especially sa prices ng mga basic needs.
Trabaho. Sa yung sahod ng mga tao. Sa tatay niya, ganun.
Yung pinapangako niyang ibababa niya yung inflation ngayon.
Yung sa bigas. Ayan, di ba? Parang hindi naman yata bumababa yung ano eh.
Ang galunggong, grabe. Mahal pa sa isda, ay mahal pa sa baboy.
Mga naririnig natin bago siya tumakbo, yung, um, yung kilo ng presyo sa bigas is bababa. Ngayon nagtataka ako bakit parang pataas pa rin.
Yung sa jeepney modernization, kasi parang ang gulo ng uh, program, so madami mawawalan ng trabaho. So dapat matignan yun sa Senado.
Mga bilihin natin parang sobrang mahal. Ganyan. Pataas ng pataas yung mga presyo.
Sinisigaw nga ng tao yung pagbaba ng bigas, wala naman daw nagbago. Baka sakali sa sunod na SONA niya, gawin niya at bago matapos ang termino niya, eh, magampanan niya na, matupad na yung pagbabawas ng presyo ng bigas.